Hello guys, good morning. Bag-o nga adlaw, bag-o nga pag-asa. Well guys, sa subong adlaw sang Sabado may clean up drive kami. Kaupod sa amon pinaka-sexy nga P D A O in charge si Ma'am Sally Nortalaman. Kag syempre guys, ang ma-clean up drive syempre kami tanan nga mga katapo sang immersion worker diri sa Kabankalan City. Well guys, kung na-notice ninyo, ang mga upod ko guys pareho ko man may mga nga mga persons with disability guys. Well, sa wala pa, amo na ini nakasugtan guys, nga sa amo sini nga adlaw ma-clean up drive kami. Kag syempre dala na dila sa kun ano nga oras kami magkiritaay sa amon nga limpyuhan. Ugaling tungod kay ginabot kita sang kamantika tati syempre guys na late kita sang makadali. Ina ba lang ang iban mga upod nagawaog ng liog, ikaw iya bag-o pa lang iya nakapaligo. Tapos do halos hindi ka na mamahaw, do hindi ka na makatoothbrush ng dali-dali mo guys. Tungod nakahibalo ka nga seven tani ang inyo ginhambalan nga oras. Ugaling kay nakabugtaw ka, alas sais kwarenta y nuwebe na. So karon kay maligo ka pa, mamahaw ka pa, mangapi ka pa. Kag may dala pa nga tanga-tanga.
Ah?
Di syempre ano pa ang paabuton mo kundi malate si Cordapia. Syempre, sang pag-abot naton dito sa P D A O, ang una naton nga ginhimo guys, nag, uh, log in dayon kita sa attendance. Pagkatapos, nagpalapit dayon kita sa aton mga upod, nag-istorya, samtang nagapili kita kung sa diin nga hilamon ang aton dapat nga damputon guys. Samtang ang mga upod mo yan, nagatuwad-tuwad sa isari na sila nga posisyon, ikaw iya nagapangita ka pa kung diin ka ayon maplastar agud nga makapanghambros man ikaw sa hilamon. Syempre guys, kinahanglan mo nga magbawi, late ka abi mo. Kag kung natandiran ka kag na, na-lightningan, syempre hindi maglain ang buot mo kasi syempre may sala ka, di ba?
Oh my.
O galing kay tungod mabuot ang amon P D A O in charge, syempre ginhambalan lang kami sa ginagmay nga kag ginpamangkot nga ang alas siyete ka na pasado nag-abot nga alas siyete man ang ginhambalan. Syempre guys, wala na kita nagrason kay nakahibalo kita nga may sala kita guys.
Wow.
Hindi na na eh guys makalusot ang bisan ano pa nga palusot nga rason, di ba? Well, nagplastar dayon kita guys kag magsugod na sa pagpanghilamon, sa pagpanghamros nga wala diri wala didto, basta lang kay makahamros lang sang hilamon. Hasta nga nakahamros kita guys ang may kuring-kuring kag may huya-huya, syempre nagkurukingking sang dugang ang aton mga kamot.
Oh no!
Man amo gini balang ginasiling mo nga kung tani bala kung ano ang hinambalan nga oras kag kung anong hinambalan nga adlaw, tani bala magtuman man.
Hindi kay mapaburoy-buroy, pagbugtaw pagkaaga, hindi dayon maghimos, mapurupungko pa, kag manghulong-hulong, ambot ko na nang ginapaminsan. Hasta nga igo ka makatalupangod, ang oras gali lapit na lang gali sa ginhambalan ninyo sa imong mga upod. Ti syempre nagtirik-tirik kag nag-alsa-alsa sa makadali ang imo Espiritu Santo. Pero guys, okay lang. Kay ti syempre sa nakasugod na kita, kag uh, daw lapad-lapad ng aton agi, daw nabatyagan ko man nga na-enjoy ako guys, daw nadula na ang kulba ko nga tagalumapaw sang nagapakadto ako diri sa P D A O. Kapin pa sa nakita ko nga ang akon mga upod tanan. Ay kasadya sa amon guys, may makaranadlaw bisan magasari kami sa posisyon sa pagpanghilamon guys, pero at least guys nakasiling ako nga nag-enjoy kami tanan. Dira mo gid makita guys nga bisan mga persons with disability kami guys no, pero may mga ability gid kami gihapon guys. Syempre may mga ability kami gihapon sa pagpanghilamon.
Wow.
Ina ba lang nagapanghilamon ikaw pero ang imo yuhom nagasararabod. Kag syempre wala man nagahabulag ang akon kamot sa kamera. Ay gusto ko nga makita, ay gusto ko makuhaan sang video ang tanan nga ginahimo sang akon mga kaupdanan. Well, may nagauyat sang paypay, may nagapanghilamon, may nagauyat sang daspan. Hasta na nga natapos namon ang amon ulobrahon guys. Ara man si Miss Love nga nagakuha sang documentation. Amo na ba lang ginasiling guys nga huwag nyo kaming ismulin, kami lang naman to.
Wow.
Man guys, samtang nagapinanglimpyo kami sa sari kami sa ginapanghambalan. Sari-sari nga topiko nga amon ginakadlawan. Amo na bala guys ang ginasiling nga wala sang dako o kun gamay nga obra kung ginabuligan. So wala lang na nadugayan guys. Natapos ginada namon hasta nga nagpalapit na nada si Ma'am Sally sa amon. Kag ginpabalo kami nga dapat kuno namon nga hakuton o kung kuhaon ang ara sa simento nga mga balas. Syempre iya gid guys nga ginunahan.
Oh, wow!
Pagkatapos ang tanan guys, ginahambala na kami ni Ma'am Sally nga magpahuway na. Kay syempre, may, may meeting kuno kami kay may dapat kami nga hambalan. So ang ginhimo namon, gitawag na namon ang iba namon nga kaupdanan. Agod nga magsulod na tanan kay kami kuno may pagamitingan. Well, sa pag-start sang meeting guys, hindi namon malikawan nga kami gid iya ginakulbaan. Syempre, kaseryoso kay Ma'am Sally, ano ayhan ang amon paghambalan?
Mm?
Well, sa mga kada meeting guys, may ginatawag nga confidentiality. Kag kung ano man ang amon ginhambalan, hindi na ninyo dapat pa nga mahibaluan. So after sa amon meeting, kami tanan naglakat na sa pagpauli sa amon mga kabalayan. Ay este, kami gali ni Inday Sheila, may ginkadtuan. Nagkadtuan ay kami sa amon opisina, kay kami ang may ginobra.
Well, makasiling gid ako ya nga ang adlaw sang Sabado, madamo gid iya sang nagkalat. Dala na dira nga makabatyag ikaw sang kalipay kag kung kaisa kasubo. Pero okay laang, tuloy ang buhay. Laban lang para sa kinabukasan. Well, pagkatapos ang tanan, kami iya ni Inday Sheila ang may ginkadtuan. Nagkadto anay kami sa amon ginaobrahan. Agod nga matapos kung ano man ang amon nga nasugdan. Amo na bala guys ang ginasiling nga time is gold. Kaya dapat huwag sayangin ang oras. Huwag hayaang lumipas ang oras na wala kang natapos na gawain. Kaya, paspas kami ni Inday Sheila sa pagtrabaho. Kag biskan duwa lang kami, sadya gihapon. Ugaling, tungod kay busy ang amon mga kamot nga duha, halos to hindi na kami nga duha makaistorya. Siyempre, ang ginhimo ko, ginpasandig ko ang cellphone ko sa dingding. Agod makakuha ako sang video. Kay hindi bala, vlogging is life. So maningkamot gihapon ta guys. Aron makakuha tag video. Pero syempre tinguhaon naton nga dili makita ang mga dokumento. Kay ngano man diay. Di ba? May confidentiality kuno. So good luck sa amon Inday Sheila. So hasta na lang gid diri ang akon video. Madamo gid nga salamat sa inyo pag-follow. Thank you so much.